Hinugasan ko na ang wormis. Pasensya na po sa mga di kumakain ng ganito, guys. Yung etag na to, guys. At buo-buo ko siyang ilalagay dito sa niluluto kong manok, guys, na native. Yan. Yan. Dahil sa mga aming mga Igorot ay kailangan lagyan namin ng may wormis ang aming pinikpikan. Kaya ito, guys, ilalagay ko na ang pinikpikan. Ang pinikpikan, ang ano pala, etag sa pinikpikan. Buong buo yan, guys, yan. Nilulutong pinikpikan. Yellowish yung sabaw niya, guys. Dagdagan natin ng sabon. Ay, sabon. <laughs> Dagdagan natin ng sabaw. Sabon, sabaw, parehas. Yan, guys. Yan yellowish talaga yung ano ng pinikpikan, guys. Buo yan na niluto ko, guys, kasi yan ang style namin pagluluto yan. Tingnan nyo man, oh. Yan. Sarap niyan, guys. At pakuluan natin, guys. Yan ang tinatawag na pinikpikan sa etag.